Mga kababay, andito na kami sa A C T X. Uh, update lang tayo. Yan, uh, kaikot na namin doon sa kanto ng A C T X. Papunta na kami dito sa Bataan na ba ito, sir? Papasok ng Bataan, di ba?
Pa.
Doon pa sa dulo yun, di ba?
Hmm, Pampanga pa lang to.
Yan, uh, Pampanga pa pala to. Uh, sa dulong dulo pa. Ayan, may nakalagay na ano doon. Vehicle going to MacArthur Highway, take outer line, outline na uh, Mabiga. Doon pa sa dulo nga talaga. Yan, uh, ito. Mga kababay, yan. Mabiga, Clark. Eh, mga kababay, eh, in-update ko lang kayo. At mamaya-maya pag malapit na kami doon sa site, at saka na lang ako mag-video ulit. At ito, medyo malayo-layo pa kami. Yan. Yan. Yan mga kababay, at umiikot na naman kami. Ang kami sa Clark Air Base Airport. Yan, mga aeroplano na dyan. Yan, mga maraming building. Kalalampas lang namin ng Clark Airport. Ano pangalan ng Sir? Yung vulkan na yun?
Ay, hindi mo makikita yun dyan, Pinatubo.
Tatakpan. Ito, no? Ang luwag-luwag ng highway. Walang gaano sasakyan. Yan, daming puno ng mangga. Parang nasa Baguio lang kami.
I- yung ilog na to, dinadaanan ng lahar yan. Yung mga buhangin na yan na pinag-anuhan, pinaghuhukayan nila. Yan. Ano na sa volcan yan. Yan o. Gaganda ng ano. Yan ang ginagamit ng pang ano ng hollow blocks at saka pang ano ng mga simento. Yan. Lahat na yan, yung mga buhangin sa lahat galing sa galing sa bundok at saka sa buga ng bulkan. Yan. Tingnan mo na, ang tataas. Ito kalsada na to, inaabot din to. Inaabot din to ng ano sa lahat. Ilang taon na lumipas. Yan, eh, na tubuan ng mga damo. Yan, kaganda ng bundok. Yan. Yung mga bundok na yan, sana hindi masisira. Yan. Ganda. Hindi nakakalbo. Hindi tulad ng ibang bundok na nakalbo na. Masyadong mahaba.
Yung mga kababay, kita yung mga cross na yan. And, oh, laki ng cross pala niyan. Ayan, laki ng cross na yan. Oh. Sinabi ni Sir Pete na nasa tuktok ng bundok. Namin makita kanina kaso nga lang natakpan ng ulap kanina yan eh. Yan, in-update ko lang kayo sa cross na yan mga kababay dahil kanina hindi namin nakita kasi. Yan, ang laki pala talaga. Mga kababay, dito kami ni Sir Pete kumain dito sa ano, uh, may kambingan. Yan, uh, dito yung may-ari. Yan. Yung shout out kay ate. Yan mga kababay, at dito tayo sa labas. Ito yung pangalan ng kambingan. Kay Mang Ben. Shout out kay Mang Ben dito sa kambingan. Yan, kambingan. Yan, shout out pala sa mga ano, asawa dito na dito sa tabing kalsada eh. Nasa tabing kalsada kami kumain. Yan, shout out dito sa nagluluto. Yan dito sila. Yan, shout out kay ate yan. Nag-serve.
Kambingan po ni Mang Ben.
Kambingan ni Mang Ben. Kung mapagawi kayo dito sa Bataan, dito lang kayo dadaan kay Mang Ben yan.
Ito po ang sikat na kambingan ni Mang Ben sa Abucay.
Eh, shout out. Eh, shout out kay ano. Pag mapadaan kayo dito sa Bataan, dito kay Mang Ben. Kambingan, masarap. Okay mga kababay, dito lang muna. Yan o, si ate. Oh. Bukod sa cashier, babysitter pa. Ayan, babysitter pa yan. <laughs>
Ay, dito kumakawan.
Okay po, salamat. Ito yung nang-receive sa akin kanina eh. Ayan na yung nang-receive sa akin kanina. Si hi! <laughs> Nakatakip yung plastic. <laughs> Buksan mo nga ate, para ipakita natin yung baby mo. Ayan na. Eh, shout out baby! Ayan na, shout out. Shout out baby. Ayan o. Oh, tignan mo yung bata, oh, ang cute. Ay. Mapagawi kayo dito sa ano, ay kay Mang Ben, kambingan. Masarap na. Mali, malibang ka pa sa bata, tingnan mo napaka-cute. Bukod sa nanay. Yeah. Alright.